Ang tanong mo pa isa, eh de, sabi kasi nung iba nga, pumunta na raw si ano sa paradise. Hindi pa ang panahon para magkasama-sama ron, hindi una-una. Hindi una-una. Sa onse ng Hebreo.
Na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin, upang sila'y huwag maging sakdal ng bukod sa atin.
They, that they may not, that they may not be perfected apart from us. Kaya ang pagdating sa langit sabay-sabay eh. Pati yung mga pati yung mga naunang namatay hanggang ngayon hindi pa yun pinapapunta sa langit. Pakinggan mo, diyan sa Hebreo pa rin. Sa pananampalataya ay alam
Ayon sa pananampalataya ay nangamatay ang lahat ng mga ito na hindi kinamtan ang mga pangako.
na kundi,
Ngunit kanilang nangakita na natanaw mula sa malayo.
kita mo, lahat namatay yung mga lingkod ng Diyos ng una, namatay silang lahat, hindi naman nila nakamtan pa yung pangako, kundi natanaw lang nila mula sa malayo. Ay, hindi sila, wala pa sila sa langit ngayon, miski si David nga, wala pa rin eh. Oh. Ngayon, eh paano naman yung si Lazaro at saka yung mayaman na kung tawagin ng Katoliko si Dives, ano? Eh, asan yun? Sabi sa Biblia, dinala ika siya sa sinapupunan ng Amang Abraham. Alam mo kapatid, ano? Ito'y isang bagay na symbolic, hindi literal. Kasi bakit ka naman dadalhin sa sinapupunan ng Amang Abraham? Eh sino ba naman si Abraham? Ha? Bakit dun sa sinapupunan? Eh si Abraham man eh, patay pa rin hanggang ngayon. Oh, di ba? Eh ba't ganon? Kasi simboliko yun eh. Na ganon ang mangyayari sa tao. Na si Abraham symbolic of God the Father. Sumisimbolo siya sa Diyos. Siya ang pinanggalingan kasi ng lahing maliligtas si Abraham eh, ayon sa Biblia. Ngayon, nung mamatay yung si dinala ika sa sinapupunan ni Abraham. At yung isa naman sa Hades, sa pagdurusan, sabi ron. Eh, yun ang mangyayari. Yun ang larawan ng mangyayari sa tao. Dalawa ang destinasyon. It is the consummation of all the things that will happen in uh, regarding human beings na mula sa mundong ito, makakarating doon sa glory.